Ang aking pag-asang hindi minimithi, inaasahang hindi na madadatnan. Ang paglalakbay kong may kahantungan, ang puso ko'y para mong dinadaganan.
Paghingi mo ng pansin mula sa akin, ang paghawak mo'y aking pahihigpitin. Ang pagsasamang laging nakabibitin, mga hapong puno ng tuwa at hangin.
Ang gabing pinuno mo ng kulitan, tuwing magkasama ay mayroong harutan. Alaalang hindi na mahihigpitan, inukit sa batong hindi na mapapalitan.
Subalit ito lamang ay pinadali, tuwid na pangako agad mong binali. Matagal na pagsasama'y pinaikli, ako'y narito ngunit ibang pinili.
Ang tiwala ko'y iyong binalewala, datapwat ako ay hindi pinagpala. Ang puso ko'y iyong pinag-abala, mabait mong pagkatao'y inakala.
Pinilit kong sa'yo'y hindi mangulila, pagsasalubungay di magkakilala. Pinilit kong limutan ang nailikha, ako sana'y patawarin ng Maylikha.